Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. Guys, ito pag-usapan natin ano, sobrang trending ng topics na to and gusto ko lang din gawan po ng uh, video tungkol dito. Ang daming nagme-message sa akin related dito sa unoriginal content and copyright claim, lalong-lalo na nung nag-turn on sila ng content monetization. Dahil nga po ano sa mga bagong uh, policy ni Facebook, new update sa monetization, and sa mga tools na bago dito kay Facebook. Mas ngayon, mas nag-iingat na si Facebook, no, sa mga content, saka sa creator, mas humihigpit na sila. So, narito yung isang topic na pwede natin pag-usapan ngayong araw. Bakit maraming creators ang na-flag na unoriginal at may copyright claim, lalong-lalo na nung tinurn on nila yung kanilang monetization. Okay? So, ngayon twenty twenty-five, mas mahigpit na ang Meta pagdating sa unoriginal content. Maraming mga content creators, lalong-lalo na sa Reels, no, InStreamAds video, or uh, yung mga posted uh, uh, pictures, no, is nadedetect din as unoriginal. Ang nabib ang isang dahilan nito, no, siyempre, gusto nating tumaas kagad yung followers, gusto nating magkaroon ng views. Yun nga lang, di ba? Dahil nga po monetization na pinag-uusapan natin, mas uh, dapat mag-ingat tayo kung hindi naman uh, originally produced, no? Itong mga i-upload natin. Okay? Sabi dito, uh, bakit bigla na lang na-demonetize ang page nila or na-flag ang video bilang unoriginal content kahit sila mismo ang nag-edit? Ayan. Baka nga ba, eto, baka nga ba at paano, uh, bakit nga ba at paano ito maiiwasan? Okay? So, well, guys, kung i-check natin yung mga video ngayon, sobrang dami na guys, no, ng mga content creators na nag-upload. And, uh, ayan, paano nga ba natin maiiwasan, no, na magkaroon tayo ng unoriginal content? Ano ang ibig sabihin ng unoriginal content at copyright claim? Magkaiba po ito. Yung unoriginal content ay content na kuha mula sa sources, gaya ng T V shows, uh, viral videos, TikTok clips, or compilation na hindi ikaw ang gumawa. Yun yung unoriginal content. Yung copyright claim naman ay reklamo mula sa may-ari ng content. Ayan, sample, music, video clips, graphics. So, include nga po yung photos dito na ginamit mo na walang pahintulot. So, pwede tayong uh, ma-report ng original or publisher po ng isang piece of content na yon.
Bakit ito mas mahigpit ngayon twenty twenty-five? Dahil sa pagdami ng A I tools at re-uploaders, no? Ayan, dami na talaga. Mas pinabababa ni Meta ang tolerance ng mga hindi tunay na gawa ng creators. Totoo naman po yun. Pansin nyo, no, ang daming nagtitrending ngayon regarding sa mga topics ngayon na sobrang trending, lalo na yung mga happenings ngayon. Kapag po na-detect ni Facebook, instead na tumaas yung inyong analytics, visibility, views, or mag-earn tayo na mas malaki, bababa at bababa po yan, guys. Okay, kung sa tingin nyo, yung trending na yan ay hindi natin nilagyan ng meaningful enhancement, uh, editings, possible ma-detect as unoriginal. Okay? So, dahil sa pagdami ng A I, so isa na din to, no? Madali na kasi mag-produce ngayon ng A I, ng, uh, ng, ano, ng, uh, content gamit yung A I. At re-re-upload mo na lang. So, si creators, mas na-lessen yung kanyang, uh, or mas na-lessen yung kanyang trabaho dahil sa A I. Di ba? Hindi na halos nag-edit, hindi na halos nag... Dati, alam nyo ba, nung wala pa mga, ano, mga editing tools like CapCut, merong mga, ano, may mga freelancers, V A, na sila mismo yung naglalagay ng caption. Alam niyo po ba yung caption, yung habang nagsasalita ka, meron subtitle? Sila po yung nakikinig doon, no, pinapakinggan nila kung saang banda nyo sinabi. Manual po yun. Pero ngayon, A I na po yung gumagawa niyan. So, sobrang na-lessen na yung trabaho ng mga digital, uh, freelancer, no, uh, video, video creators. Katulad ng mga, ayan, sa mga Facebook, ayan, YouTube. So, na-lessen yung trabaho. So, yun, yun yung isang advantage ng A I. Okay? So, eto, yung five tips para maiwasan natin yung copyright at unoriginal content flags. Okay, number one, siyempre, una ng una na dito, gumawa ng sarili na content or sariling boses dapat yung gagamitin natin for commentary. Dapat huwag lang basta re-upload ng video, ibigay ang sarili mong analysis, kwento, opinion, reaction, gumamit ng voice-over or narration para maipakitang ikaw ang may input ng content. Meron po tayong nakikita ngayon ano, na nagba-viral ng hundred million views yung kanyang content at kumikita. Why? Kasi nga nag-added value, nag-edit, naglagay ng soundtrack, lag-, naglagay ng, ah, voice-over, or naglagay ng captions, ng titles, ah, stickers, inedit yung video. So, papasa po ba yan? Under siya ng fair use? Yes, papasa. Meron din naman tayo nakita, nagmi-million views.
Pero ang ginawa lang naman niya is uh, in-overlay lang niya yung mukha niya dun sa may gilid. Tapos, pinanood lang niya yung video. So, ano ang magiging resulta nun? Ang, ang under siya ng content monetization, limited originality, so hindi siya mamomonetize. So, wag tayo magtaka kung bakit kahit millions of views is wala siyang earnings kasi nga limited originality. Yun po yung isang reason. Okay? Number two tips, iwasan ang paggamit ng TikTok or YouTube clips. Nako, alam niyo po ba guys, merong mga A I technology din si Facebook na ginagamit para ma-detect yung ating mga video kung ito ba ay A I uh, published, no? A I created. So, nade-detect din po yan. Kung matalino kayo, mas matalino si Meta, guys. Uh, I tell you, meron pang uh, rebut si uh, Meta, si Facebook sa mga unoriginal content. Kahit pa ikaw ang nag-edit, kung obvious na galing ito sa ibang platform, lalo na may watermarks, babagsak po yan uh, bilang reuse or unoriginal. Ayan. Kung kailangan mong gumamit, siguraduhin may added value ka at hindi lang basta trim or resize. Yan, napakatotoo nga po nito. Meron tayong mga uh, ginawang sample niya ng page, pero talagang sobrang higpit ngayon ni Facebook, no? Um, hindi talaga yan basta na ma-monetize. Meron talaga nagme-million views, nagte-trending, pero taon na, taon na or uh, ilang taon na guys lumipas, hindi pa sila monetize. Why? Kasi nga guys, hindi siya original. Okay? Ito pa ang isang question. Meron po tayong mga nakita ng mga creators na kumita talaga sa unoriginal content. Pero along the way, after two months, three months, na-detect na ni Facebook. So instead na na-build niya yung kanyang, ng kanyang brand, no, as a content creator, bumagsak na kasi nga wala nang earnings. So if uh, if ganun ang mangyayari, ano, kung earnings lang tayo, palagi nakapokus, kahit guys, uh, mag-million views yan at kumita kayo sa mga unang buwan at hindi na, for sure, mag-i-stop kayo sa pag-upload. Alam nyo ba guys, no, pakita ko lang sa inyo yung dashboard ko. Ito, kung hindi ko lang gusto talaga yung ginagawa natin bilang uh, simple at newbie na content creator, matagal na tayong huminto sa pag-guide, no, sa mga viewers, followers natin. Pansin nyo, ito yung earnings natin. Ayan, pakita ko lang, papasilip ko lang sa inyo para may idea kayo. Ayan, ito yung earnings natin, no? Ah, uh, ha, ayan, eighteen wala pa atang ano, twenty dollars. Ayan, eighteen dollars lang. So, guys, wala talaga akong kita specific dito kay Facebook, no? Wala talaga. Gusto ko lang talaga mag-update sa inyo regarding sa mga bagong uh, tips, no? Ano pa ba yung mga share ko sa inyo para mag-succeed din kayo dito at ma-experience nyo din yung opportunity dito kay Facebook. Wala talaga, guys. And meron naman ako, guys, sa isa kong ano, uh, business uh, page.
Uh, pakita ko sa inyo yung payout natin dito ah. Meron ako guys naman na earnings, ito. Restricted naman siya. Ayan oh. So meron akong three hundred twenty, so hindi ko naman siya makukuha dahil nga restricted. Okay? So wala talaga. So guys, eto, ina-update ko lang kayo kasi nga gusto ko to. Ito pa naman talaga yung sinimulan ko na content nung nag-umpisa talaga ako dito sa sa social media. Ayan. So tinutuloy-tuloy ko lang. Okay? So yun. Kung gusto niyo yung ginagawa nyo guys, uh, I tell you kahit ma- maliit or wala talagang kita, gagawin nyo yan. Okay? So for sure, ito naman ginagawa natin is magbubunga naman to along the way. Number three. Ayan, gumamit ng copyright-free music or effects. So, alam niyo naman guys, no, pag nag-upload tayo kay Facebook, sample, mag-upload tayo dito, meron na dito mga copyright uh, music free. Ayan, so sample, ito makikita nyo dito. Ayan yung mga royalty free. Then yung merong um, tawag dito revenue sharing. Siyempre, pipiliin nyo dyan, royalty free para walang copyright. Okay, huwag gumamit ng sikat na kanta kung wala kang license. Gumamit ng music libraries kung familiar kayo sa Facebook Creator Studio, pwede kayo doon guys kumuha. Okay? So I suggest kahit sa Creator Studio, uh, wag nyo, wag buong kanta ang kukunin nyo. Kahit clips lang, kung alin lang yung siguro nagandahan ka dun sa part na yun, yung i-clips mo. Then, i-ano mo, duplicate mo na lang siya sa CapCut or sa editing apps nyo. So, ganun lang, no? Uh, punta kayo sa Creator Studio, may mga royalty-free tracks doon na pwede nyong ilagay or i-attach sa inyong videos. Okay? So, ayan, katulad nito guys. So, imagine mo, oh, ayan, si Thames Trinidad nag-appear kanina. Diba? Search natin si Thames Trinidad dito. Ayan. So, isang video lang niya guys, diba? Kumita siya ng seven thousand as of this recording na ata. Ayan, oh, seven thousand dollars. Grabe, oh. Sa one hundred twelve million views. So, kung kukumpute natin yan, seven thousand U S dollars times natin sa fifty-six. Almost four hundred thousand na. Grabe, di ba? Nag-appear lang ulit sa atin. Number four, ayan, gumamit ng original visuals. Ano nga ba ito? Gumamit ng sarili mong video clips, screen recording, animation, or Canva-made visual na ikaw mismo ang nag-layout. Kung kukuha ka mula sa public domain, siguraduhin malinis ito at may attribution kung kinakailangan. So yung attribution guys, yun po yung ano, yung uh, nakikita natin sa mga Google, di ba? Nag-google tayo ng picture, subject for copyright pa din yan. Pero kung may attribution naman na nakalagay doon na free to use, so pwede nyo yung gamitin. Pero kung wala, iwasan din natin na kumuha basta-basta na lang sa Google at i- i- ilalagay natin sa ating uh, content, no? Mahirap din, madedetect din yan, lalong-lalo na kung sikat, no, na artista, celebrity. Yun. So, very, uh, be very careful. Number five and last, ito.
Mag-ingat sa mga compilation content. Ito ah, pakinggan nyo. Pag gumawa ka ng mga video na multiple clips, example, top ten funniest, mo-, uh, funniest moments. So, siguraduhin bawat clips ay meron kang kara-, karapatang gamitin. Ayan. Kung wala ka, i-re-, i-reformat ito gamit sa sarili mong commentary o visual framing na nagpapakitang ikaw ang creator. So again guys, itong sample na ginagawa ni Sir Thames Trinidad, commentary or, uh, tawag dito, reaction video, uh, i-check nyo kung pasado. Pasado siya sa fair use kasi nga inedit, nag-commentary siya. So yung iba kasi guys, nakikita natin, ah, uh, kirinap lang yung ano, yung kanilang screen recording habang nanonood sila. Wala silang sinasabi or wala man lang inadded value doon sa mismong video. Okay? So dapat magkaroon siya ng ano, mas meaningful enhancement na tinatawag ni Facebook. So yun, maging maingat tayo sa mga ina-upload natin, sa mga kinukuha natin na piece of content, sa mga sinishare natin. Dahil alam niyo naman ano, sobrang dami ng uh, creators ngayon at syempre, mas priority ni Facebook yung mga original na mga creators at syempre original na mga content. Okay? So, alam nyo naman, A I na din po ang nagde-detect niyan kung yan po ay may similar na videos katulad ni YouTube. Nako, kay YouTube ah, lahat po ng mga uh, unoriginal content, sobrang dali nilang nade-detect at pwede ka magkaroon ng copyright strike. Sobrang higpit po sa YouTube. Kaya, nag, kaya hindi talaga ako nagtataka kung bakit limited lang talaga yung creators na tumatagal doon. 'Di ba? Kasi nga, once na in-upload mo yan at na-detect ni Facebook na meron niyang music, no, na hindi sa'yo or video na hindi sa'yo, automatic, ano yan, uh, mapa-flag. At pag na-flag yan, pwede kayo ma- magkaroon ng copyright strike. Ka- three copyright strike, ma-demotive, uh, demonetize yung inyong account, mare-remove ang inyong YouTube channel. So, ganun silang kahigpit. Where, so sana ganun din si Facebook ngayon, ano, para talaga ma-eliminate natin yung mga unoriginal and syempre yung mga uh, impersonators dito sa Facebook. Okay, so panghuli guys, this year twenty twenty-five, hindi sapat uh, na basta mag-upload na lang tayo ng video. Dapat ikaw talaga ang gumawa, may effort at may originality. Tandaan, remember, mas alam ni Meta kung sino ang tunay na creator at hindi uubra ang shortcut. Protect your page, protect your income. Maraming salamat kung nakatulong tong video na to. Don't forget to subscribe, click the bell icon para kapag meron tayong mga next video update katulad nito at pwede tayong matuto, manonotify po kayo kagad. See you again sa next video. Bye-bye!